Ayan, good day again mga kapilipi. Shout out sa inyo lahat. Ito ay malapit na tayo. Nakikita na natin yung uh, palatandaan na sinasabi ng uh, ating mga pinagtanungan mga kapilipi.
Ayun o. Yan, pag-akit daw niya, no? Yan, o, kita niya, no?
Kita na yung uh, bundok at saka yung dalawang uh, mag-asawang bato.
Yan ang sinasabi ng mama kanina.
Mag-asawang bato point mga kapilipi, malapit na tayo.
Pag-akit sa gano'n, W.
Ito na yun ang ating hinihintay mga kapilipi. Yung uh, sinasabi na pag makarating tayo doon sa pinaka medyo tuktok ng kaunti, tapos tayo ay pababa. Ito na mga kapilipi. Ito na yung medyo pinakatuktok, tapos may rough road.
Wow, so, ano, doon na tayo sa ahon.
Ito na yun ang nakikita ko sa picture nila sa Mag-asawa Bato Point. Uh, sana makarating tayo doon ng maayos mga kapilipi. Kaya rough road ito mga kapilipi.
Tingnan mo, ha.
Putol ang kalsada kaya hindi pa tapos mga kapilipi. So mahaba-haba pa ito ating akyatin.
Relax ka lang.
Kaya ito ay rough road mga kapilipi.
Ayan, mga kapilipe, rough road na pala ito dito.
Dahan-dahan lang po tayo. So sa lahat mga riders mga kapilipi, meron tayong mga nakita naka-standby rider doon. Uh, hindi natin alam kung bakit sila naka-standby doon sa taas mga kapilipi.
Napanood ko.
Ayan, uh, nandito tayo sa baba mga kapilipi. So ang ganda na ng tanawin dito mga kapilipi sa Real Quezon, sa malapit sa uh, Mag-asawa Bato Point mga kapilipi.
Tumingin ka na lang.
Ito na yan. Oh.
Relax ka lang.
Ayan mga kapilipi, oh, yung dagat na yan.
Adventure natin ito.
Dito tayo sa baba.
Kaya ng motor niya.
Ito yung ginagawa nila, ginagawa nila ang kalsada rito.
Ito ka nandiyan.
So hindi pa tapos pala ang kalsada rito mga kapilipi.
Wow.
Ayan oh, tayo ay aakyat. Rough road po yan mga kapilipi. Kaya sa mga riders na nakapunta rito, ay ingat-ingat po mga kapilipi.
Huwag mo pa mo.
Ano? Rough road, uh, kinaya po ng ating uh, barako mga kapilipi. Yan, hanggang doon. Pero putol-putol po yan yung kalsada siguro dito. Ayan. Rough road mga kapilipi. Nakatakot nga si Allen Gina rito mga kapilipi. Nagtatalo kami dalawa kung bakit uh, umakyat pa ako dito sa lugar na to. Ito mga kapilipi, kasi nandito yung uh, mag-asawa, mag-asawa Bato Point mga kapilipi. So ang ganda ng uh, view rito mga kapilipi kung uh, pupunta kayo dito, tutuloy kayo dito. Huwag lang kayo matatakot kasi putol-putol ang kalsada dito, rough road. Ayan, aakyat tayo hanggang doon sa dulo mga kapilipi. Ang ganda ng ano, ang ganda ng view rito mga kapilipi dahil uh, ito pala ay isang uh, rough road na hindi pa natatapos ang kalsada. So first time namin uh, makarating dito sa lugar na to mga kapilipi. So pag matapos yung kalsada nito, malamang ito ay dadayuhin ng maraming uh, tricycle, uh, mga tricycle, maraming uh, motorista, uh, maraming uh, uh, riders mga kapilipi.
Ipuntahan na lang natin.
Ano, ang ganda ng uh, lugar na to, paakyat talaga mga kapilipi. Yan oh. So nahinto kami, namatayan tayo ng uh, motor. Ayan, nahinto tayo dyan uh, dahil uh, yung aking uh, taga-video ay natatakot mga kapilipi. Nagtatalo kami <laughs> dalawa dito dahil ayaw niya nang umakyat sa taas ang aking motor mga kapilipi. Dahil natatakot na siya. Baka yung pagbaba namin ay rough road pa rin. So tuloy pa rin tayo hanggang itaas. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Kasi first time namin umakyat dito sa Real Quezon mga kapilipi. Sa pinakadulo to mga kapilipi dahil nandito daw yung uh, mag-asawa Bato Point. Uh, tingnan natin.
Ginagawa
Uh, ginagawa talaga yung uh, kalsada rito, rough road. Uh, yan, pas uh, putol-putol. Ito, mga, mga construction.
Di pa mainit yan, okay pa yan. Hanggang doon, hanggang doon na lang sa dulo.
Ayan, ito na naman. Uh, uh, putulan naman tayo.
Oh, yan mo.
So, yon, may dumaan na kabayo mga kapilipi. So, nakakabayo lang si kuya rito. Galing din sa baba. Nadaanan namin kanina yan. Ayan. So, tuloy-tuloy lang tayo. Ginagawa talaga yung kanilang uh, kalsada rito, construction na ano rito. Ayan. Yung kanilang uh, ginagawang kalsada rito mga kapilipi. Hindi pa tapos. So, nahirapan sa siguro sila ito dahil uh, tag-ulan. Uh, malakas yung uh, malakas ang agos ng tubig. Uh, bumababa yung um, mga bato. Ayan. Ayan, malapit na tayo sa sinasabi nilang mag-asawa Bato Point. Pababa na tayo mga kapilipi. Tingnan natin kung anong mangyayari. Kung uh, okay ba. Ayan, oh. Nandiyan na yan sa baba na yan ang mag-asawa Bato Point mga kapilipi. So uh, tingnan natin kung anong mangyayari sa ating lakad dito sa Real Quezon mga kapilipi.
Ayan pa sinasabi nila. Ayan, oh.
Ayan, oh. Nakikita natin na yan, natanong ko yung uh, ano dyan, yung mag-asawa Bato Point mga kapilipi na sinasabi nila.
Ito pala yun.
Sana open yan, kung open ba.
Balik naman tayo.
Kung open mga kapilipi.
Tapusin lang natin ang doon na tayo sa may, ano, may malapad point.
Kasi palagay ko walang nakarating na mga motorista rito eh. Kasi ginagawa nga ang kalsada, rough road mga kapilipi.
Ayan, oh, yung mag-asawa ba ito point?
Nakakatakot, madulas. Tsaka nakakatakot pag madulas na malamang may pagkalat yan. Ayan, um, uh, magtatanong tayo dito mga kapilipi sa mga, mga naglakad na mag-iina. Tanong tayo kung anong meron dito, kung anong nasaan yung Bato Point, mag-asawa Bato Point.
Ate, pwede magtanong. Saan yung ano, yung uh, mag-asawa ba ito point? Yan ba yan? May beach ba dyan?
Ayan, uh, tanong tayo sa kanila kung uh, nasaan banda yan na sinasabi nila.
Ah,
Tanungin natin.
ah walang beach dyan.
Ayan, si nanay taga dyan.
Ah,
Uh, naglalakad lang sila. Ayan, nagtanong tayo dyan kung uh, ano, kung ano, kung open ba yung mag-asawa Bato Point sa lugar na to.
open. Ah, okay, thank you.
Ayan.
Wala, may mga bahay pa ba dyan? Wala na, no?
Ayan, uh, ang uh, sinasabi niya ay mukhang hindi open ang uh, mag-asawa Bato Point dahil walang uh, permit mga kapilipi.
Thank you, thank you. Yeah. Balik na lang tayo.
<clears throat> So hindi pa nag-ooperate itong uh, Mag-asawa Bato Point, o nag-ooperate man siguro baka pinahinto mga kapilipi.
Wow. Meron palang pantalan dito.
So bigo tayo na makababa dyan sa lugar nila.
Ah, yan pala yung mag-asawa Bato Point.
So yan, uh, iihutan lang natin yan.
O ano natin, balik tayo, labas tayo, doon tayo sa may, yan o.
Kuha lang natin na konting video. Wala kasi tayong ano, wala tayong uh, drone mga kapilipi, kaya gamit natin is cellphone lang.
Yan pala yan. Marami palang bahay dito.
Ayan mga kapilipi, oh, ang ganda. Tsaka may pantalan, meron na uh, pork, ano no, may pantalan doon sa dulo. Ayan ang Mag-asawa Bato Point mga kapilipi. Ayan oh, yung dulo na yan, oh, yan. Yan ang gusto namin puntahan kasi mukhang pwede mong langoyan o pwede magbangka. Ayan, mababaw lang daw yan sa lugar na yan. Ito na yung ano, ano dito.
Balik na tayo.
So umikot lang tayo kasi close daw yung Mag-asawa Bato Point mga kapilipi. So hindi natin sinayang oras, tayo iikot na. Kasi first time natin pumunta rito. Sana makabalik kami rito. Uh, babalikan natin yan pag open na mga kapilipi. Yan, uh, kukuha natin ng uh, konting video yan kasi umikot lang tayo. Babalik na tayo dahil hindi raw talaga yan open mga kapilipi. Yun na uh, nagsabi na, uh, na yung uh, napagtanungan namin.
Oo nga. At bumaba.
Close daw yan kasi wala ho, hindi ho nakakuha ng permit.
Baka magbibideo pa tayo pababa.
Yan mga kapilipi. Ayan oh.
Ayan mga kapilipi yung uh, mag-asawa Bato Point, sabi nila.
Akala mo malayo mga kapilipi. Pinupun pinupuntahan talaga yan mga kapilipi ng uh, mga naliligo.
Nandito na kami. Ayan o.
Siguro dati may naliligo dyan sa baba na.
Wow, wow, wow.
Yan na yung beach na yan, yung baba na yan.
Ay, yung pakit na lang. Pabalik.
Puro nyug mga kapilipi.
Pero pababa, hindi na. Sige na.
So ang ganda daw sa lugar na yan, kaya lang hindi tayo makababa kasi nagtanong tayo.
Baba, doon ta, doon, doon. Likot ka eh. Mamaya pagbaba natin doon, ibaba mo yung dalawang paa mo.
Uh, hindi daw talaga open yan. Yan, hindi pa naka-open yan, naka-close po yan. Kaya sayang ating punta. Pero okay, at napuntahan natin itong lugar na to. So excited po yung uh, pagpunta namin dito. Excited na kabado siyempre mga kapilipi. So pabalik na tayo. So hanggang pabalik kami mga kapilipi. So reklamo ng reklamo ang aking asawa mga kapilipi dahil uh, gusto niya, gusto niya bababa na siya dyan. Ayaw niya nang sumakay pababa, <laughs> pababa, natatakot na siya. Dahil uh, madulas nga po pala. Madulas ang uh, rough road. Kaya sinabi ko, uh, mag-video ka muna hanggang, hanggang sa may pag uh, sa may rough road bago tayo bumaba. Uh, siguro itigil na natin yung pag-video dahil ayaw niya na, natatakot siya. Uh, baka nga siyempre may mangyari. So ayaw niya, siyempre babae, natatakot siya. Kaya wala tayong nagawa, wala tayong video dyan pababa mga kapilipi. Putol yan, hanggang doon lang yan sa may, yun sa may mama kanina na nadaanan namin. Hanggang doon lang yan namin video, ayan, pabalik na yan. Pero yan ang kalsada mga kapilipi.
Balik na kami.
Tandaan nyo pa yan. Side, maganda po pumunta rito sa Real Quezon mga kapilipi.
Maganda nga kuhaan ng video yun eh, pababa eh.
Sa Mag-asawa Bato Point, pag ulabi ng open, malamang dadayuhin po ito dahil excited po ang ano, ang uh, daan mga kapilipi, tarek.
Super tarik dito mga kapilipi. So talagang magi-enjoy kayo mga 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 uh, motorcycle, yung mga riders natin mga kapilipi. Magi-enjoy talaga dito. Pag uh, labi na pag matapos yung uh, kanilang kalsada rito. Wow. Siguradong dadayuhin ito mga kapilipi rito, itong uh, lugar na to. Ayan o. Oh. Ayan mga kapilipi. So wala pa siguro uh, gaanong napupunta rito yung mga vlogger. So ayan mga kapilipi, kita nyo naman na ginagawa mga kalsada rito. Wala pa gaano uh, nag-vlog siguro dito mga kapilipi. Ayan, nadadaanan ko yan. Yan, nakita nyo ng mga truck dito mga kapilipi. So yung truck na yan nakaakyat naman, paakyat pa. Galing din sa ibaba. Kaya naman. Kaya yung ating uh, taga-video si Allen Gina. So nagreklamo na, natatakot na, nagtatalo kami dalawa rito. Kaya pababa na kami mga kapilipi. Kaya sinasabi ko sa inyo, napaka-enjoy pag pumunta kayo rito. Mag-enjoy kayo sa Real Quezon. Papunta dito sa may Mag-asawa Bato Point mga kapilipi. Dahil uh, ang ganda ng lugar, ang ganda ng mga view. Ayan, uh, pag uh, ito'y matapos malamang dadayuhin to ng mga riders mga kapilipi. Sa ganda ng uh, view rito. Ayan, ayan, no? Kita, kina, kita, kita niya na pababa. Ayan, uh, malapit na tayo. Malapit na tayo uh, bumaba dyan. Siguro pag meron tayong drone, napakaganda tingnan to ng uh, view rito mga kapilipi. Ang ganda ng kanilang lugar, itong Real Quezon. So, ayan. So, tingnan nyo na lang ha, kung sino, kung sino may gustong manood sa aking uh, pagpunta rito sa Real Quezon mga kapilipi. Matutuwa kayo. Ang ganda yan, no? Wow, nice. O, di ba? So, hanggang dito na lang ang aming uh, video. Mamaya naman tayo pag mag-video kasi ayaw na mag-video ng aking asawa mga kapilipi. Nagtatalo na kami.